Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga communication skill na dapat meron ka para lumakas yung karisma mo. Pag sinabi natin karisma, ito yung something na mabibuild mo sa personality mo para maging karespe-respeto ka, para maging kagalang-galang ka, para lumakas yung dating mo kahit hindi mo naman hinihingi sa ibang tao. Okay, simulan na natin. Para lumakas yung karisma mo, isa sa mga communication skill na dapat meron ka ay ang empathy. Ano nga ba yung empathy? Pag sinabi nating empathy, ito yung bagay na nasa sayo para maipakita mo sa ibang tao na nararamdaman mo kung ano yung nararamdaman niya. Lalong-lalo na kapag merong isang taong nagsishare sa'yo ng problema. Ito yung abilidad na kung saan nararamdaman mo kung ano yung nararamdaman ng isang tao, kahit hindi mo pa naman mismo na-experience yung nararanasan niya. Dahil nararamdaman mo kung ano yung nararamdaman niya, sa halip na maipakita mo na wala kang pakialam, ikaw tuloy yung nagiging dahilan para gumaan yung loob niya kasi meron kang empathy. Kapag ganyan, makakapag-build ka ng connection at attractiveness sa ibang tao. Makakapagpakita ka sa kanila ng karisma na okay kang kasama, okay kang maging kaibigan, maayos kang kausap. Next communication skill na dapat meron ka para mag-improve yung karisma mo, pakikinig. Hindi kasi sa lahat ng oras dapat daldal ka ng daldal. Dapat marunong ka rin makinig. Oh, baka sabihin mo, eh, ikaw nga eh, daldal ka ng daldal, wala ka namang kausap eh. Salita ka ng salita dyan. Abay malamang, gumagawa ko ng content, gumagawa ko ng video. Sinong pakikinggan ko? Malamang magsasalita talaga ako. Pero balik tayo, bakit nga ba importante na matuto kang makinig sa ibang tao? Siyempre, dyan nagmumula yung maayos na communication sa isa't isa. Sabihin na nating estudyante ka, paano ka makakapasa sa pag-aaral mo kung hindi ka marunong makinig? Paano ka makakakuha ng mataas na score? Paano ka makakakuha ng mataas na grade kung wala kang interest makinig sa teacher mo? Kung nagtatrabaho ka man ngayon, paano magiging maayos yung trabaho mo kung hindi ka man lang marunong makinig? Tandaan mo, lahat ng success na magagawa mo sa buhay mo, nagsisimula yan sa pakikinig. Next communication skill na dapat meron ka para mag-improve yung karisma mo, matutong magbigay at sumalo ng feedback. Pag sinabi nating feedback, ito yung advice, opinion o suggestion ng ibang tao para mag-improve yung ginagawa mo o para mag-improve ka. Ngayon, kung nakikitaan mo ng galing yung isang tao at nakikitaan mo rin siya ng mali sa ginagawa niya, para makatulong ka, dapat marunong kang magbigay ng feedback. Hindi yung sasabihin mo na, okay lang yan, hayaan mo na yan, para ako lang yung magaling. Kapag ganyan, pinapakita mo lang kung gaano ka ka-selfish. Bukod sa marunong kang magbigay ng feedback sa isang tao, dapat marunong ka ring magbigay ng feedback sa isang tao in a good and in a friendly way. Yung ibang tao kasi marunong naman magbigay ng feedback, kaso nga lang yung choices of words nila nakakasakit na.
Nambubuli o nanlalait ng isang tao. Dapat kung magbibigay ka ng feedback sa isang tao, maging maingat ka sa mga salitang sasabihin mo para hindi siya mapahiya, para hindi siya mayabangan sa'yo, para hindi naman siya ma-offend. At hindi lang yon, kung marunong kang magbigay ng feedback sa isang tao, dapat marunong ka ring sumalo ng feedback galing sa kanila. Kasi ang pangit naman tingnan kung bigay ka lang ng bigay ng feedback sa ibang tao, tapos hindi ka naman nakikinig sa constructive criticism nila. Eh di nagmumukha kang feeling entitled niyan. Next communication skill na dapat meron ka para mag-improve yung charisma mo, emotional intelligence. Kaya mo dapat i-handle ng maayos yung emotion mo at kaya mo ring maintindihan yung emotion ng ibang tao. Hindi kasi sa lahat ng oras dapat nagiging emosyonal. Halimbawa, kapag may taong nandisrespect sa'yo, dapat i-handle mo muna yung emotion mo para magawan mo ng tama kung ano yung bagay dun sa isang tao. Hindi yung pabugso-bugso ka ng damdamin. Kasi kapag pabugso-bugso ka ng damdamin mo, kapag nagkamali ka, dinisrespect ka na, nakakahiya ka pa. Yung iba naman, walang emotional intelligence, walang pake, walang consideration sa isang tao, puro sarili lang nila iniisip nila. Para mag-improve yung charisma mo, dapat meron kang emotional intelligence na naipapakita sa ibang tao para yung ibang tao maitrato ka rin ng tama. Next communication skill na dapat meron ka para mag-improve yung charisma mo, feeling close. Anong ibig kong sabihin dito? Dapat ba maging feeling close ka sa ibang tao? Yes. Kapag narinig natin yung salitang feeling close, akala natin mali na agad, di ba? Pero alam nyo yung salitang feeling close, minsan mabuti rin yan. Yes, maging feeling close ka sa ibang tao pero dapat alam mo yung limitasyon mo. So paano ka nga ba magiging feeling close sa kanila? Siyempre, matuto kang makisama, matuto kang makipagbiruan. Dapat paminsan-minsan magkaroon ka rin ng small talks sa ibang tao. Kasi kapag feeling close ka sa ibang tao, in a good way ha, mararamdaman ka nila. Mararamdaman nila na okay kang kasama, okay ka maging kaibigan, magiging komportable sila sa'yo. Yan nga yung bagay na kadalasang nandun sa taong may business sa mga nagbebenta. Kasi paano sila makakakuha ng kliyente? Paano sila makakabenta? Paano sila magkakaroon ng customer kung hindi sila feeling close sa mga yon? Paano magiging komportable yung ibang tao sa kanila kung masungit sila? Kaya ikaw, kung gusto mong gumanda yung karisma mo, dapat ganun ka din. Maging feeling close ka din sa ibang tao para naman nagiging komportable yung ibang tao sa'yo. At yun yung mga communication skill na dapat meron ka para mag-improve yung karisma mo. Sa totoo lang, napakarami pa nila, pero hanggang dun lang muna dito sa video na ito. Ngayon, kung natuwa ka naman sa video na ito, bigyan mo naman ako ng like. At kung hindi ka pa nakasubscribe, ano pang hinihintay mo? Subscribe to this channel. At sa video na ito or sa channel na ito, marami pa tayong matututuhan tungkol sa buhay natin. So yun lang naman mga ka-person. Maraming salamat sa panonood.